Sa bawat aksidente at emergency sa kalsada, isa sa pinakamahalaga rito ang mga pulis. Maliban sa pagsasagawa ng investigasyon, isa rin sa responsibilidad nila ang pagmamando ng trapiko. Kapag hindi naagapan, maaari itong magdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko.
Pumunta po akong barangay and close po yung barangay kasi Saturday nga po pala. Tas nung kwan po, inikot ko na rin po 'tong Loakan, hindi ko lang po nadaanan yung sa may Lower Liwanag. Kaya kwan po, uh, nag-report po kami dito sa sa Station four, uh, na to, tumawag po yung kasamahan ko sa J N T na rider din po na nasa Lower Liwanag daw po yung, yung motor ko, and yun nga po, basag na yung harapan, nakabunggo na.
Para mapabilis ang pagresponde sa ganitong mga insidente, mas mainam daw kung may maayos na linya ng komunikasyon hindi lang sa mga pulis, kundi maging sa iba pang mga ahensya. Sa Baguio City, malaking tulong dito ang command center ng Baguio City Police Office. Maliban sa maayos na linya ng komunikasyon, naobserbahan din ang mga insidente gamit ang mga C C T V. Sa ganitong paraan daw mas mababantayan ang mga kalsada sa lungsod at agad makakaresponde kung mayroong krimen o sakuna sa loob ng limang minuto.
Ang uh, basihan naman yan talaga when it comes to uh, police response is yung bilis mo. And uh, previous leaders have also already, already uh, made a guidance as far as the uh, swiftness of our uh, response is concerned.
Pero sa kabila nito, malaking hamon pa rin ang distansya ng mga lugar sa lungsod.
That's why what we're going to do is to, to study the crime situation here. Kung saan madalas nangyari yung krimen, doon tayo magdi-deploy. Kung saan yung places of convergence na sinasabi, doon tayo magdi-deploy. Kung saan, uh, well, nagsasasalubong mga sasakyan, let's say for example, mga, mga ro- yung road networks natin, saan yung mga intersections, junction, doon natin ilalagay yung mga patrol vehicles natin.
Ang ganitong mga estratehiya sinuportahan ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa ginanap na P N P Command Conference sa Camp Crame noong Biyernes, June thirteen. Bukod sa mga patrol vehicles, binigyang diin din ang kahalagahan ng Kalasag nine one one system ng P N P. Kasama rito ang G P S tracking at interagency communications para gawing nationwide standard ang target na five-minute response time. Vanessa Bugtong, R N G News.